Yun, aray ko, aray ko, aray ko. Mahal, kikis muna ako, kikis muna ako, kiss muna. Hindi, oh, yung camera, oh, nakaharap. Harap mo sa camera, oh. Hindi, harap mo sa camera. <laughs> Buti pa yung mga aso. Ang bihira, kahit naman na hindi ka nakaayos, pwede ka naman humarap sa camera, pambihira naman. Maganda ka pa rin kahit na hindi ka nakaharap sa camera. Yan si Mahal Reyna, mga kainags, ano. Sabi ko kasi magbablog ako sandali lang, ha. Tapos sabi niya, o teka muna, alis muna ako kasi hindi pa ako nakaayos. Yung gulo-gulo yung buhok ko, yung mukha ko, hindi pa ako nakapag ano, nakahilamos. Kagigising lang kasi. Sabi ko, teka, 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 magsisimula na ako mag-vlog, naka-opening camera. <laughs> Pasensya na kayo, parang napoposes eh, no? Para akong, alam niyo may mga pinapasukan ng masasamang espiritu. Ay! Gumagano. Ay! Ay! Tapos inaano ko yung pinipigilan ko kasi sobrang lakas. Teka muna, teka muna, ito na, ito na. Nakabukas na yung camera. Yan, wow, wag mo pigil. Wag muna, maghihilamos muna ako bago kumarap sa camera. Teka, teka, teka.
Kwentuhan mo na naman ako ng kwento, huwag mo nga ako ano.
<laughs> Ay, hirap. <laughs> Mabuti pa yung mga aso. Panay ang lapit sa akin. Ang bihira naman to si Mahal Reyna, no? <laughs> Yan. So, nagkukulitan kasi kami ni Mahal Reyna dito, mga kainags, ano? Nag-uusap kami, kulitan kami. Tapos sabi ko sa kanya, teka muna, mag-vlog muna ako, sandali lang, diyan ka lang muna. Sabi, takbo agad eh. Tatakbo sa akin. <laughs> Nung sinabi ko na magbablog muna ako, sandali lang ha. Abay, sabi niya, teka, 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 pupunta, ano, tinungga agad yung kape. Tinungga agad yung kape na ganun. Tapos, teka muna, pupunta muna. Pupunta muna ako sa washroom, sandali. Kaya lang <laughs> sabi ko, teka muna, okay na yan. Maganda ka rin naman kahit na bagong gising ka. Kahit na hindi ka nakahilamos, kahit na yung buhok mo hindi nakasuklay, okay na yan. Halika rito, halika rito. <laughs> Takbo agad siya doon eh. Hindi sana makakawala, kaya lang meron siyang kinapa. Tapos pagkapa niya, piniga niyang ganon. <laughs> Kaya pinakawalan ko na. Mahirap na, baka lumabas yung sisiw. <laughs>
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Joke lang mga kayo, joke lang ha. Muntik na eh. Paghawak na ganon, pipigain ng ganon eh. Mabuti na lang, paghawak niya, umalis ka agad ako, pinakawalan ko na. Kasi kung hindi ko pinakawalan yun, siguro yung higpit ng kamay niya, sigurado. <laughs> Labas ang sisiw. <laughs> Oh my God. <laughs> It's snowing again, mga kainags. Ano? Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. No? At ngayon ay araw ng Biyernes, mga kainags, April 5, 2024. Yan, siguro ito na lang yung ano, ito na lang yung huling bagsak ng snow ngayong taon na to, no? Pagkatapos nitong snow na to, wala na, hindi na magi-snow. Hopefully and cross my finger. <laughs> Yan.
So yung boses ko mga kainags, eh, ganun pa rin, malat, malat pa rin ano, pero importante, bumabalik na, napapansin ko, hindi na ako masyadong nahirapan magsalita eh. Hindi na ako naghahabol ng boses kasi lumalabas na yung golden voice uli natin. Yan.
Oh.
Ano yan? Windbreaker ano to? Kasi, huwag kang umulan, bihira ka ah.
Pagka umuulan.
So binibigyan ako ni Mahal na Reyna ng ano.
Kay Kuya yan.
Ah, sa panganay na prinsesa? Bihira.
Tatapon na niya yung mga damit. Ang dami.
Tatapon. So, <laughs> di kasi meron palang ano, may tagyawat pala si Mahal na Reyna sa dito. Nahihiya. Tagyawat sa ilo. Ay. Ay, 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 ay. No, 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 no. No, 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 no. Ay, wag raw pala ako kumanta kasi yung hindi magandang boses ko. Maraming ano, ayaw na kumakanta ako. Di bali na lang sumayaw ako. Mas maganda na lang sumayaw ako kaysa kumanta ako. Yan. Kahit ako rin mga kainags, ano, pagka ini-edit ko yung kumakanta ako, nabubuwisit din ako sa sarili ko eh. Naiinis din ako eh. Kaya iwasan na muna natin yung pagkanta. Yung pagsayaw na lang kasi maraming mga nagre-request na sumayaw ako, di ba? So maraming maraming salamat sa mga comments nyo mga kainags, saka sa mga likes nyo. Thank you very much ha.
Ayan.
Ano? Thank you ha. Ay, kay, pang ano to, pang ano lang. Ano na yung baba ka dyan? Ano lang to, pang fall tsaka spring. Hindi sobrang lamig. Shh, huwag kayo dyan. Baba ka dyan, baba ka dyan. Laki-laki mong aso ka. <laughs> Bihira.
Bakit?
Ma, maalis ka na.
Oo na.
Sige na, bye-bye. Bye-bye.
Hindi ba naman ano to?
Yung snow na, ingat ka dyan, baka madulas ka ha. So yung snow natin doon sa kalsada mga kainags, wala nang ano, no, natutunaw-tunaw na kahit papaano. Ingat! Yan. So hindi pa rin tumitigil yung snow. May konti pa rin. Yan si Mahal na Reyna, oh. <laughs> Naglilinis ng snow sa kanyang sasakyan. Hopefully last na to, no? Last na yung pag-shovel ng snow, pagtanggal ng snow sa sasakyan. Yan, hopefully last na to. Pero itong mga nandito, hindi na natin shovel yan kasi matutunaw naman yan. Katulad dito mga kainags, oh. Yan, matutunaw naman yan, mamaya-maya ng konti. Yan. Pero di ba, tingnan nyo, no? Puti na naman, ano? Si Mahal na Reyna, zoom natin. Yan, okay. Tingnan natin si Mahal na Reyna, yan, no? <laughs> May halong tubig yung ano, no? Snow. Basta may halong tubig. Mabigat yan mga kainags, ano? Pagka tinatanggal mo, mabigat yung snow na yan kasi may ano. Yan yung magandang gawing, ano? Magandang gawing snowman. Snowball. Snowman ba? Oh, snowman. Tama, snowman. Yan, kasi may halong tubig. Madaling mabuo. Ha? Ayan. <laughs> Nakakatuwa lang tingnan, ano? Kasi yung nasa hood ni Mahal na Reyna, maano yan, mabigat yan na snow, makapal. Ah, sige ma. Ingat ka ha. Ma, ingat ka.
Ang ganda ni Mahal na Reyna. Okay, pwede na siyang humarap sa camera eh, oh, kasi nakaayos na eh. Ayan oh. Kanina kasi hindi pa nakaayos. Ma! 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 Ayaw mo? So tara, pasok na tayo sa loob mga kainags, ano? At ako'y maggagayak na rin. Yan, huminto na yung ano, no? Huminto na yung snow. Eh, wala na, wala na snow. Ako. Pero dito, tambakan, no? Ayan, no? Tanggalan lang natin. Bigat, mabigat yung snow. Oh my God, sarap gawing ano to, snowman. Snowman. <laughs> Yan, sana ano no, ito na yung huling pagtanggal ko ng snow sa sasakyan natin. Ano na, sa susunod na lang, November na, this year. Tanggalan muna natin itong mga to. Yan. Ay, naka. So sa susunod, pagka wala nang snow, hindi na mag-i-snow, eh, pagka sasakay na tayo sa sasakyan natin, hindi na tayo mag-aalinlangang magtanggal ng snow or baka may snow sa sasakyan natin, magsho-shovel pa tayo ng harapan at likuran ng bahay natin dahil magtatanggal tayo ng snow. Wala na. Kasi pagka winter at mas snow, ito yung trabaho natin dito, no? Dito na tayo ulit sa trabaho. Yeah. <laughs> Parang nahirapan ako magsalita. Kasi ano eh, parang inahabol ko nga yung boses ko mga kainags, ano? <laughs> Kasi gusto ko talaga pag nagsalita ko yung naiintindihan ninyo. Yan, tsaka malakas, loud and clear. Kaya kahit napaos tayo, eh, I will try my best you guys to understand what I'm talking about. Yo? <laughs> Pag English talaga, talagang nagiging klaro eh, no? Kaya kailan ba ako huling namaos dati? Bata pa siguro ako, yung huling time na namalat ako. Kaya siguro nasobrahan to sa kakatawa, kakablog natin mga kainags, ano? <laughs> Hindi, ano to, napansin ko tong boses ko kaya ganito namaos kasi gawa nung epekto ng sipon. 'Di ba nagkasipon nga tayo? May sipon, actually may sipon pa rin ako hanggang ngayon. Pero kagandahan naman lumalabas na yung sipon. Pero may time pa rin na meron akong hard cough. <clears throat> Pero kaya ano lang, water therapy lang ginagawa ko yan. Tsaka lemon with honey. Yan. Para gumaanggang yung pakiramdam natin.
Ganon talaga kasi ano ngayon eh, parang flu season ano. Pag fall, yan, maano rin yung flu pag fall, yung fall season, di ba? Tapos ngayon spring season, eh papalit-palit ang climate, maaraw nung nakaraan. Tingnan nyo naman yan, nag-snow ulit. Kaya ganyan talaga uso sakit. So pasok muna ako mga kainags, sandali lang ah. Uwi na tayo mga kainags, ano, eto na. <laughs> Buhay na buhay na naman tayo. Siyempre, uwi na naman. Ang ngiti natin hanggang tenga na naman. Pambihira naman, no? Nako, pambihira yung boses ko. Pagpasensya nyo na yung boses ko mga kainags. Ay nako, ganyan talaga. Ala, kilala nyo ba, meron tuloy ako naalala yung bata kami nung 1980s. Si ano, yung may palabas niyan eh, yung pagsapit ng hapon, tayo na mga bata, sa batibot, sa batibot. Yan. <laughs> Itutuloy ko sana yung kanta ko, kaya lang nabasa ko yung mga comments nyo eh. Huwag na lang akong kumanta, pambihira naman. Nasisira ang araw nyo pag kumakanta ako. Pambihira. <laughs> Eh gusto kong sumayaw sana ngayon, kaya lang next time na lang, next time na lang, ano, pambihira. So naalala ko kasi mga kainags, yung nanonood ako dati ng Batibot. Kilala nyo ba si, ano, si Kiko Matsing? Kiko Matsing, di ba yung boses niya parang ganito rin boses ko, di ba? Oh mga bata, kumusta na kayo? Nasaan na kayo at nasaan na ang saging? Ang saging ay ang paborito ko. Kaya dito na kayo sa Batibot, magdala kayo ng saging. Yun. <laughs> Mukhang engot eh, no? Pambihira. Ay, naka mga kainags. Hirap pala pagka ang boses mo ay ano, no? Mahirap magsalita. Tapos bigla unti-unting <laughs> unti-unting nagbabago yung boses ko, no? Ang bihira. Sabi nga ng mga tropa ko rito eh, mga kasama ko sa trabaho, no? Eh, pambihira ka naman kasi kung magsalita, grabe ka naman. Sigaw ka ng sigaw. <laughs> Tapos pag tumawa ka pa, pambihira. Para kang mga singer na nasisiraan, no? Ano yung vocal cord? Pambihira naman. <laughs> Sabi ko eh, oo nga eh, no? Ganon talaga. Sabi ko siguro pagka nagbablog ako, kasi syempre gusto ko masaya ako sa vlog ko eh. Gusto ko yung talagang malakas ang boses ko. Buhay na buhay. <laughs> Yan. Yan, nandito na si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Tingnan ko nga may dala mo. Tingnan ko, excuse me ma. Tingnan natin dala ni Mahal na Reyna. Nako. Ay, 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 ikaw talaga. Ano dyan, nabigyan kita ng pagkain eh. Wow, mainit-init pa. Sarap to ha, mainit-init. Tikman natin. Ano ba to? Chicken ano? Tsaka, tikman natin. Tingnan natin to. Busy ba kayo ma?
Oo, busy.
Busy? Nako, Panginoon, sarap nito mga kainags sa chicken. Sarap to. Sarap. Meron pa rito. Chicken with vegetable to ah.
Oo.
Sarap. Tapos rice. Ayos, diyan mo na yan.
Kumain ka na ba? Hindi pa. Kaya nga ito nagdala ka, no?
Hindi pa ako kumakain. Hindi ko lang.
Mukhang sarap to. Mukhang busy ah. So mga kainags, ano? <clears throat> Meron pala ako sasabihin sa inyo. Alam nyo kung ano? Nako, natupad na yung pangarap ko na maging endorser. Oh, di ba? Dati pinapangarap ko lang yun, ma. Dito tayo kay Mahal na Reyna. Nalala nyo ba mga kainags, di ba dati sabi ko, gusto ko mag-endorser, di ba? Nakikiusap ako na sino man gustong gawin akong model o endorser ng kanilang mga business, pwede po ako. Pangarap ko kasi yan, eh, matagal na eh. So eh, walang kumukuha. Walang kumukuha sa akin kahit anong makaawa ako, wala eh. <laughs> Excuse me po. Kaya merong naawa mga kainags, ano? Psst! Naawa yung kapatid ko. Si Marlo, yung si Mr. Accountant, naawa. Sandali, palabasin muna yung aso natin. Halika na, kala ko ba lalabas ka? Gusto niya kasi paglabas kasama si Saya eh.
Kaya nga.
Bira naman to.
Init mo na yan.
So, yun, sandali. So, yun na nga mga kainags. Meron na. Di ba naalala niyo ba yung dati? Kinuha akong model nung kapatid ko nga. Yung sinasabi ko ay, sa Ilocano kasi si Imas, no? Yung Imas daw sa Ilocano, masarap. Di ba? Parang pinagdugtong yung Imas, sarap sa Tagalog. Nasabi ko pa nga dating ganyan, no? Napaka-imas sarap! <laughs> Yun. <laughs> So ngayon, nagpagawa sila ng poster. Poster ko ito na. Yan na yun mga kainags, oh. Kita nyo ba? Tapos nilagay nila sa business. Kasi meron silang tindahan ng pagkain eh. Doon sa Laoag. Laoag ba yun? Basta doon meron sila. Shh, baba, baba ka dyan. Meron silang nilagay mga kainags. Ano? At ito yung nilagay nilang poster. Ano to? 4 feet, 4 feet by 4 feet. 4 by 4. Yun ang ano. Tapos nilagay nila to halo-halo eh, no? Ba marami raw bumibili mga kainags. No, halo-halo, masarap daw. Abay kasi tingnan nyo naman yung model, no? Sa nganga pa lang, sa nganga pa lang ng bunganga, ay talaga namang matatakam sila sa sarap. Nga, <laughs> napaka imasarap. O, di ba, mga kainags, ano? Bay, mabili daw yung halo-halo. Sabi raw ng mga customer, eh, bay, nakakaengganyo naman bumili dyan dahil na yung model sa tarpaulin nyo, eh, nakakatuwa. Nakakagutom yung mga pagkain. Pambihira naman. Kita mo naman, natupad na yung pangarap natin, mga kainags, no? Mabuti na lang yung kapatid ko, ha? Naawa sa akin. Nagmamakaawa kasi ako kani-kanino, wala talagang kumuha eh. <laughs> Mabuti na lang yung kapatid ko. Mr. Accountant, maraming salamat ha. Kahit pa paano natupad na yung pangarap ko. Maging endorser. <laughs> <laughs> Ang bihira. So kain na tayo mga inags. Kain na tayo. At naku, mukhang busy-busy si Mahal na Reyna. Kakatawa. Bakit?
Wala.
Ba't ka tumatawa?
Wala.
Ha? Nambira naman, oh. Tara, kain na tayo. So kain muna kami ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Yan. Ito talaga hindi ko makita. Hindi ko talaga maano. Ma-imagine, no? Kita nyo naman yan, no? <laughs> Yan yun mga kainags, oh. Halo-halo. Wow. So ito yung business nila, no? Yan yung pangalan ng business nila. Sa Ilocos. Ano ba ang pangalan ito? Suriel Kitchen Studio. Yan o, yan o. Yan. Suriel Kitchen Studio. Yan yung ano, business nila sa Laoag. Mga ano, sa tabi yata ng school yun eh, kainan. O, di ba nakakatuwa, no? Kahit pa paano na, nakakatuwa to. Babaw lang ang kaligayahan ko eh. Tuwan-tuwa ako. Napakaimas sarap! O, di ba? <laughs> Ang bihira. Baka lalo mawalan ako ng boses, ah. Kain muna tayo mga kainags, ano? Kain muna tayo. Kain na tayo.
Init mo na yung kanin ko. Tsaka itong ulam.
Kanin mo, initin ko. O, sige, initin ko yan. So, si Mahal na Reyna kasi pagod sa trabaho to. Pagod din naman tayo sa trabaho, kaya lang syempre. Eh, alam niyo naman, mapagmahal tayong asawa. Yak, ang ganda na ko po ng Mahal na Reyna. Talaga naman. Initin ko muna yung kanin mo. Huwag na natin initin to kasi okay itong mga ano, okay na yan. Diba? Ito na lang kanin mo. Lagay ko pa sa platito, wag na. Dito na, okay na dito na. O, ayos na dito. Ano, Saya? Hindi ka ba lalabas? Kala ko ba lalabas ka? Si Saya, ayos. Saya, Saya. Nakatago kay Mahal na Reyna kasi hinaharas nito eh. Hindi natatakot yung aso nating maliit. Parang ano lang to eh dati. Parang ako si Sayon, tapos si Mahal na Reyna yun. Di ba ma, no? Yung bang nahabol kita, tumatakbo ka. Tapos eh, habang tumatakbo ako eh, alam niyo yung ano? Yung tumatakbo ako, hinahabol ko si Mahal na Reyna, yung tumutulo yung laway ko.
Ano ba yung pinag-ano mo ka?
<laughs> Ay, tara, tara. Gutom lang to. Nagugutom na ako eh. Ay, ayan, ayos na ito ang kanin mo. Eh, hindi, tutulo laway ko kasi gutom na ako. Natatakam na ako rito. Yan, so kain na tayo ma. Let's go.